First. Cancel po.
Ayun na, ayun.
Send ko sa GC. Ah, meron na. Si Ma'am Pearl.
Pa-5.
Ma'am Pearlita po.
May 6 ba dyan?
Wala.
9, 9, 9. Pearl, oh. Good afternoon, ma'am.
Huwag na, may malapit na tayo.
Malapit lang ba?
Dito ka sa West, kuya. Alam mo yung shortcut sa West?
West Service Road?
Alam mo, no.
Hindi, turo mo.
Sige, turo ko.
Oh, yan.
Dito rin ako sa mababa.
Oo nga. Oo, takbong 20 lang. <laughs>
Maglakad ka na lang, Pearl. Takbong 20.
Dito tayo.
Oo, sa West. Kasi dito tayo sa Sheng, sa Del Monte.
Ah, sige, sige, sige. Okay, okay, okay. Sige. Okay.
Ano ka, kuya? Baler ka?
Baler.
Pa-McDo.
Oo, sige. Ay, alam ko na yung sinasabi mo.
West, kasi hindi naman ako Oo, doon mo ako baba.
West Riverside? Ano, bumangking no.
Wow.
Okay, thank you, Pearl. Okay.
Sige na, 5 star ka sa akin.
Okay, salamat. Okay. So, yun mga rides. Na-drop na natin si Perlita. Ang ating ka-work na naging pasahero ko pa. So, abang tayo ng ano, second booking natin mga ka-rides. Balik tayo dito. Good day mga ka-rides. Kamusta ang lahat? Hindi ako nakapag intro kanina. Ayun, may pumasok na. May pumasok na sa akin. So kunin ko na tong second ano, booking natin. Saan kaya ang ano nito? Okay na. Si Ma'am, si Shane. Sa may Del Monte ang pick up. Message mo na lang siya na on the way na tayo. Okay na. So punta tayo sa pick up point ng ating second passenger. Ang drop niya ay sa may Congressional. Move it, Ma'am Shane po. Wait lang, ma'am.
Pogi naman.
Ay, ma'am, igigilid ko lang po. Gilid ko lang po.
Saan punta? Pasok ako. Hindi ako pwede absent.
Okay. Shower cap, ma'am.
Ayoko. Helmet lang.
Ah, helmet na lang ba?
Helmet lang.
Ah, helmet na lang.
Mabaho ba yan?
Mabango po yan, ma'am. Amoy ko nga.
Hindi mo dito.
Mabango.
Tanong ka na lang. Na, ano din?
Okay naman po yan, ma'am. Amoy helmet. <laughs>
Bye, Bes!
Sige ma'am.
Nahihirapan ka lang.
Let's go. Okay, pick up na natin si CS. Let's go. Dito ako nadadaan ma'am ah. Matraffic dun eh. Problema lang dito pag sa looban may speed limit si Move It eh. <laughs> Mga rides, malapit na tayo sa drop off. Dito na tayo. 50 meters. Okay ma'am, thank you.
Paano na una?
<laughs> 97 ma'am. Thank you. Okay. Na-drop na natin si ma'am. Thank you kay Ma'am Shane sa tip. May nakuha na tayong booking ulit. Pangatlo nating booking. Message ulit natin si Ma'am Lynn Giao. Ma'am Lynn, good evening. Good afternoon. Okay. Yung drop niya ay sa San Isidro Labrador Road B, Talipapa, Caloocan. Okay. Punta na natin si passenger. At nag-aantay na siya. So, andito na tayo sa pick-up location. Nandito na si Ma'am Lynn.
Ano?
Sakay na siya. Okay po. Nalock niya na. Ay, okay. Sige ma'am. Okay ma'am, let's go. Okay. Drop off na ka. Update na lang mga ka-rides pag nasa drop off location na kami. Dito na lang ma'am. Okay. Mga ka-rides, drop off na. 76 pesos. Okay naman, thank you po. Thank you po sa tip. Bait naman ng mga pasahero ngayon mga ka-rides, magtitip. <laughs> Thank you po sa tip. God bless po. Abang ulit tayo kung may papasok na booking mga ka-rides dito sa may drop off ni ma'am. Pero di na ako tatambay dito. Kasi medyo hindi ko ano yung lugar eh. Kunin natin ito mga ka-rides, papuntang Marulas ang pick up sa may Lanting. Ay, Benamor. Good evening. Ma'am, shower ka. Jollibee Marulas.
Opo.
Okay ka na ma'am? Okay, let's go.
Okay. Okay na po. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you. Thank you po sa tip. Ayun mga ka-rides. Drop na natin si fourth passenger. So, ayun, may nakuha na tayo. Santa Quiteria. Kunin na natin yan. Okay. Maririco. Chat natin si ma'am. Tamaraw Hills. Okay, let's go mga ka-rides. Sunduin na natin si fifth passenger. Right. Okay. Ayun tayo. Pick up na natin si ma'am. Ma'am? Yes. Okay. Dito ma'am, no?
Magkano na yun?
70 pesos po. Thank you, ma'am. Okay mga ka-rides. Drop na natin si ma'am. Okay. May nakuha pa mga ka-rides. Kunin na natin to. Pang-anim, si Joshua de Guzman. So, let's go tayo mga ka-rides. Yung pick up dito. Yung daan. Loob-looban pa ata to <laughs> mga ka-rides. Ay nako. Saan ba ang daan mga ka-rides? Saan ba ang daan? So dito. Dito daw. Dito, dito, dito. Looban no. Puro container. Ito na. Sir JM. Okay. Sir.
Siningil ka, sir?
Hindi. Wala naman. Ewan ko lang pagbabalik, sir. <laughs> May toll gate ba doon?
Apo lang naman, ako nang bahala.
Ah, sige. Ito po. Yung ano, mag-hairnet ka pa?
Hindi na.
Ah, hindi na.
Hindi na, sir.
Okay na. May lumabas kasing truck. <laughs> Kaya, sabi ko may pipick upin lang ako.
Nalulocate naman pala to.
Oo. Ngayon lang din ako naka-pick up dito. First time. Pero, nakailang ano na ba kayo dito, boss?
Hindi pa nagmumumit kasi ako eh. Hanggang dyan lang sa may gate. Tinry kong i-locate yung pin.
Ah, okay. Naabot naman.
Naabot.
Oo. Buti. Kasi lalakarin pa nyo, no? Medyo mahaba-haba konti lakadan.
Pero sabi ko naman yung pangalan ng ano, o building.
Oo. Oo.
Papasukin ko, magtuturo ko. Magdadagdag naman ako sana. Hindi naabot.
Oo. Boss, thank you. Wala. Hindi siningil. <laughs> Gusto mo, saan tayo dadaan, sir? Dito lang o doon?
Malapit ko kuya.
Kaliwa. Okay. So yun mga ka-rides, na-drop ko na si sir. Thankful ako dahil nagbigay si Lord ng blessing. Nag-tip si sir ng 100 plus. Galing. Salamat sir. Ginamit ka ni Lord. Swerte pa dahil yun nga nag-tip si sir. Ginamit siya ni Lord. Thank you po Lord. Thank you. Malapit lang yung ano niya eh. Malapit lang yung drop off niya sa pin eh. Ay sa pick up location. Pero grabe. Nagbigay si sir ng 130 na tip. Alam ko malapit lang dito sa amin eh. 3.5 kilometer lang. So yung mga rides, pag di na pinasukan, uuwi na ako. Ayun oh. Sana all, naka big bike. CB650R.
Wow.
Wow. Magkakaroon din tayo niyan soon. Claim na natin yan mga ka-rides. Kung may mga pangarap kayo sa buhay mga ka-rides, claim nyo na. Siyempre, yung mga pinagdadasal natin, hindi naman mangyayari yan kung hindi natin kikilusan. So, kailangan natin kilusan yan. Hindi mo makuha sa madalian, may panahon para dyan mga ka-rides. Sabi ka, good things come to those who wait. Siyempre, keep on praying and manalig lang tayo kay Lord. So siguro dito ko na lang tatapusin yung ating content for today. Dahil medyo palobat na rin yung battery ng aking camera. Ingat tayong lahat mga ka-rides and God bless us all mga ka-rides. Thank you.